Sir Giniling, para sa'yo talaga yan, sir. Seryoso, sir. Lapitan mo na, tingnan mo.
Totoo ba?
Oo, totoo. Ayos, sir.
Ayos.
Ba't ako nandito? What's up mga anak? Ba't ako nandito? Bibili nga pala tayo ng motor at ireregalo natin ito sa nag-iisang.
Sir Giniling. Sir Giniling.
Kuya, anong ulam? Ito, giniling.
At dito nga pala kami bibili sa Motor Trade Gumaca. Tapat lang to ng City Coast, malapit sa Land Bank. Kaya pag bibili kayo ng motor, pumunta na kayo dito. Bale, ito nga palang riregalo nating motor kay Sir Giniling, Honda Supremo. Lalagyan pa natin yan ng sidecar para pwedeng pagkakitaan. Alaala nga ay nagpasama ako kay Sir Giniling para bumili ng motor dahil sabi ko umay na ako sa automatic, ang gusto ko naman ay manual, kaya Honda Supremo ang binili ko. Dahil kaibigan naman si Sir Giniling, agad niya akong sinamahan. Wala siyang kaalam-alam na para sa kanya talaga ang bibilhin ko. At bago nga i-release, siya ang pinag-check ko sa motor dahil para sa kanya naman talaga yon. Dinahilan ko na lang na wala akong alam sa motor na manual.
Titignan po natin kung meron po tayong gasgas or...
Yan kabuting kaibigan niyan sa Sir Giniling. Inusisa niya talaga bagay-bagay yung motor, kung may gasgas ba o may ibang problema. Kahit ang alam niya ay hindi sa kanya yon. Kaya para sa akin, deserve niya talaga to.
Sir Giniling!
Oh, boss. Tapos na yung motor mo, boss.
Para sa'yo talaga yan, sir. Ano ka ba?
Sir, naka-video. Baka niloloko mo ako.
Seryoso, sir. Lapitan mo na. Tingnan mo.
Totoo ba?
Oo, totoo. Sir, tawas. Oo. Sa'yo, sa'yo talaga yan, sir. Ayun, tingnan mo. Ayun, sir, oh. Yan. Yan, sa'yo talaga to, sir. Binili ko talaga yan para sa'yo.
Maraming salamat po sa mga tumulong para ako'y magkaroon ng aking pang-service at pangkabuhayan. Thank you po sa inyo. Ano, maraming maraming salamat po sa mga tumulong natin, ha.
O sir, tama na. Mabilis na masyado yung pagsasalita mo.
Na-excite lang, sir, eh. Hindi ako... Dibdib ko eh.
Sir, ingatan mo to, sir, ha. Ingatan mo to, ha.
At kasama natin ngayon na nagtrending na si Giniling. Ayan, si Giniling. Sa ngayon guys, naka-recover na siya. Kahit pa paano nag-utay-utay na yung ano niya, sakit niya eh, kahit pa paano eh, nawala-wala na. Dahil siguro uh, nagamot siya.
Ano mo masasabi mo, sir?
Ah, magandang hapon po, ano. Ah, maraming salamat po sa nagpahatid ng tulong para meron po akong pangkabuhayan dahil bago pa lang po ako nakaka-recover sa aking sakit. Ako po'y na-depress dahil sa mga ano, mga maraming sabi ng mga tao. Eh, sabi nga nila, kapag Pilipino pa yung manghila sa pababa. Ano, ay, ay, maraming salamat po ano, sa natanggap ko na po yung tulong. Salamat lalo-lalo na po kay Dad, Daddy A na siya ang promotor ng lahat kung bakit ako'y gumaling at naka nagkaroon ng ganyang motor at sa lahat ng mga tumulong ngayon. Ah, ito naman po ay gagamitin ko sa pang pang sarili ko din, pangkabuhayan, para hindi na rin ako kung saan-saan. Dati na mamalimos ako dati sa may tulay eh, ay ngayon medyo may ano na akong trabaho. Kung makakapag-tricycle na ako ay di, di Maraming salamat po sa nagpadala ng tulong sa inyo. Ano po, ah, yun lang masasabi ko sir, salamat sa mga tulong.
Ay, pasensya na po kayo kasi kung medyo mahina na ang boses ni Sir Giniling kasi hindi pa po siya talaga totally recovered, no? Talagang meron pa rin pong dumadating-dating pa rin po yung karamdaman niya. Sir, tanong lang, ah, ano yung naging naramdaman mo nung time na parang na-depress ka at medyo nagka-problema ka?
Ah, mahirap, eh, mahirap mahirap na yung sitwasyon.
Kasi nag-trending ka na, di ba? Million views yung ginawa mo, five million views ata yun eh.
Oo. Million views yun, eh.
Tapos bigla kang bumagsak.
No, na na-depress kasi ako noon sa mga comment-comment, maasim daw, tapos sabi nila, busog daw sila kung gano'n yung giniling na kakainin nila.
Mm.
<chuckles> Busog na lang daw sila, hindi na lang daw sila mamamahaw 'pag gano'n yung giniling.
Pero sir, yung iba, ang sabi, baka daw panis yung giniling na nakain nyo.
<chuckles> Baka panis daw yung giniling.
Saan nyo po ba nabili yung giniling na yun? Ano po ba?
Yun nga, eh.
Kayo po ba nagluto nun o?
Ay sarili yun, sarili kong gawa talaga yun. Kaya lang sabi ng iba nakita, yung iba sabi sobra daw sa pakulo, yung iba naman daw matigas pa. Ah, maraming maraming nagsabi na
Ah. Pero yung lasa po ng giniling, ayos naman. Hindi po naman po siya lasang panis o ano.
Eh, kas kasi may kamatis yun, eh, kaya medyo maasim talaga.
Ah.
Eh, ngayon hindi ko alam kung panis na o hindi, kasi maasim siya gawa ng may kamatis. Eh, di gano'n gano'n nga nangyari hanggang sa na na-depress na nga ako, parang dinudukot yung ulo ko pataas, tapos sa gabi bigla na lang ako nagigising nambibira ako ng mga tao dun sa'min kaya itinakwil ako.
Ah, naranasan nyo pong manuntok o manakit talaga?
Oo. Oo, itinakwil kaya itinakwil ako ng sa barangay namin, eh, pinapalayas na nga ako dun kaya tira ako sa ilalim ng tulay, tiis hanggang sa may oo, may kumupkop sa akin, may isang pamilya ng isda, kinupkop ako hanggang sa ako'y naka-recover na nga.
Dumating kayo sa point na ganun. Ah, nagtira po kayo sa ilalim ng tulay.
At yun nga, napanood ko nga yung video na ganun pala yung nangyari, yung ginawa mo sa akin, eh, di ako'y nagpapasalamat ano sa mga tumulong ngayon at ako'y may pangkabuhayan na.
Mm. Opo.
Ayun, pipilitin natin unti-unting maka-recover. Ngayon binabayaran ko po sa gamot seven K po isang buwan, yun po yung mga maintenance ko na, sa utak. Kasi po bis alas dose ng gabi bigla akong nakasigaw, one minute walang tigil. Eh, nakakabulabog din po minsan, eh, hindi pa po kasi ako fully recovered, eh.
Grabe. Sir, nga pala, ano naman po yung maiibigay nyo kapalit o sa mga tumulong sa inyo, sa mga nagdonasyon sa inyo?
Ito giniling.
Yun, what's up guys? Bali ngayon, inaayos na yung motor na ibibigay natin kay Sir Giniling. Sir Giniling, happy ka ba? Yun no.
Happy naman po, happy.
Oh, happy, happy yan. <laughs> Di lang halata kasi alam nyo na may kaunting... <laughs> So ito na nga pala, inaayos na nila, pinagtulong-tulungan na. Ayos na yan. Bali, ginabi na nga, hapon na. Hapon namin.
At ngayon din ay ilalabas na ito at papalagyan pa natin ito ng sidecar para magamit natin sa pagkakakitaan. At the same time, matulungan natin si Sir Giniling na magkameron ng extra income dahil nahihirapan na nga siya na maghanap ng trabaho dahil sa meron na ngang kaunting diferensya. Kaya na nga, no. So, maya-maya lang din ay maiilabas na namin ito. So, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Hindi ko to magagawa kung wala kayo, guys. Kayo ang nagdala sa akin dito. Kaya tutulong at tutulong at tutulong tayo sa abot nating makakaya. Kaya ito, munting tulong natin para sa nangangailangan.
Sobrang sarap lang sa pakiramdam. Parang ako pa yung naregaluhan at hindi si Sir. At syempre, maraming salamat din sa inyong walang sawang sumusuporta sa mga vlogs ko. Kayo ang dahilan kung bakit nandito na tayo.
Ayos, sir. Ayos, sir.
Ayos. Maraming salamat po sa mga tumulong sa amin.
Hinding hindi tayo titigil at hinding hindi ako susuko. So yun lang. For today's video, dito nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye!